Uhuy! <laughs> Huli. Yun. Ang area. Mahigit na lang. Yun. Oh. At puro pa mga malalaki. Magandang gabi po mga idol. Naglatag na pala tayo mga idol, oh. At sobrang linaw yung dagat kaya kitang-kita yung ating lambat, oh. Dito tayo sa mga 10 dipa yung lalim. Kasi doon sa napistuhan natin sa mababaw, mahina yung huli natin. Kaya dito tayo naman sa medyo malalim sumubok. Alas 7:48 na yung oras natin mga idol. Mga alas 8 ay area na tayo. Daming laya doon banda ho. Siguro magandang pahuli doon banda kaya andun nagtipon yung mga laya. Parang syudad. <laughs> Ang liwanag. Dito ho, mahina lang ang kuan laya. Sana ay swerte na tayo ngayon mga idol. Para naman makabawi tayo ng laot natin kahapon. Pasibo tayo ng alimasag. Eh, sama natin mamaya yan pag-isa dito sa ating munggo. Ano? Naglaga na tayo ng munggo para gisa natin mamaya. Kasama to yung mga, oh, yung durog ng Crispy King. Maganda yan sa isahog sa ginisang munggo. Yan muna ang ulam natin ngayon mga idol.
Oy. Ayos. Ganda-ganda yung ating unang panimula. Lamang pa bigho mga idol. Lamang malalaki. Oh. Kukuha tayo nito ng sahog natin sa munggo. Ganyan siguro. Mga 4 na piraso. Yon. Wow. Thank you Lord. Rami agad sa unang panimula natin. Unang bagsak. May mga pasalay ginto pa ho. Konti lang kaso mga idol. Ayos na yan yung isahog natin sa munggo. Lakas ng apoy. <laughs> Grabe. Parang ililipad yung kawali natin. <laughs> Yan pa mga idol yung ating panggisa dito sa ating munggo.
Daming ulam natin ng mga idol. <laughs> Parang hanggang bukas pa to na pangulam. Tingnan natin ito mga idol, oh. Yung mga durog ng Crispy King. Kain po tayo mga idol. Solved na mga idol. Grabe. Sobrang nabusog tayo. Pero yung ulam natin, no, hindi kinaya. Dami pang sobra. Pang isang pamilya na kasi yung ating nilutong ulam. Kaya hindi kinaya. O may kanin pa. Baka naman mamaya pagutomin. <laughs> Fight naman. Uhuy. <laughs> Huli. Laking alimasag mga idol. No? Lalaki. Ah, kumagat pa.
Iyay, lumalaban. Ah, kung kanina. Pasok ka sana sa kawali. Naglatag na pala tayo mga idol. Mamaya-maya area na tayo. Yun. Okay pa naman mga idol ho. Ating pangalawang area. Mahigit 2 kilo. Bukaw-bukaw. Yung mga kuno mga idol. Tawagin sa aming guno. Parang dilis. Pero makapal yung kanya. Kaliskis. Ayos. Lagay muna natin to sa yelo. Para palamigan na. Lamang biko sa unang area natin. Lamang malalaki. Ganda kung ganyan lang.
Agoy, jackpot na. <laughs> Makuha na lang. 1/4. <laughs> Lakas kasi ng agos ng tubig. Inaanod paunahan yung lambat natin. Hindi makabagsak ng diretsyo. Taon. <laughs> Madalawang oras na pa ilaw. 1/4 lang yung huli. Maya na tayo mag-arya. Paglantong. Pag huminto na yung agos ng tubig. Oh. Pa. Hop. Hindi natin mapuno to kung hindi tayo maka-arya ng maayos.
Yun, buti pumunta ulit sa ating pang-apat na area ho. At puro pa mga malalaki. Bulpin. Pusit bulpin ho mga idol. Ayos. Kanina natin ho, puro maliliit. Yun. May mga paisdang kuwan na ho. Putian at buhukan. <laughs> Tawagin sa amin. Karabalyas. Mga pang tinula. Yung masarap ang tinula mga idol. Oh. Kunti na lang mga idol, mapupuno na natin. Oh. Mapuno lang natin to. Paldo na. <laughs> Poldo. Oh mga idol. Mga pang-ulam na to sa bahay mga idol.
Mag-uumaga na mga idol. Ito na yung pang-anim natin area. Pandardagdag. Baka mapuno na lang yung ating lagayan. <laughs> Kabawi-bawi tayo. Yung ibang mga laya ay nagsiuwian na. Puro alo. Wala na mga idol. Buti pa umuwi na tayo nung panglimang area natin. Katipid pa sana tayo sa krudo. Mahina na sa pang umaga. Wala nang pusit. Pauwi na tayo mga idol. Ligpit na lang yun natin yung kwan, lambat. Para maka uwi na tayo. Mapuno rin pala mga idol yung huli natin, oh.
Konti na lang kaso sa pang-umagang area natin. Dito na tayo sa bukana. Good morning po sa inyong lahat, mga idol. Magandang umaga. Ito na pala, mga idol, yung natira sa kinita ko kagabi. Yung pusit big pala natin ho ay 8.3 kilos. At yung pusit small ay 4.5, 4.5 kilos. Bale, yung binenta na to ay 1,944. Bawas sa krudo ng 520. Ito yung natira, 1,424. Kumuha si Bossing ng hulog sa bangka na 400. Kaya ito lang yung total na natira talaga sa akin, no? 1,024. Ayos na rin, mga idol, kahit papaano. Sobra-sobra na makabili ng bigas, mga idol.